Nakarinig ito po yung hiniling po namin na humingi po kami ng tulong po sa inyo dahil po na itong mga na biktima po sa demolition na wala sila pong uwian at wala po silang matirahan. At isa pa po yung pagkain po nilang araw-araw. At isa pa po yung mga estudyante po nila. Halos hindi po sila nakaaral kay dahil po sa takot po nila sa kahapon. At isa po rin yung mga senior citizens, halos nagkamasakit po sila dahil sa kulba po nila. Na kung pwede po, na kung narinig po itong aking hiniling po sa nakarinig, kung pwede po tulungin niyo po kami na dahil sa ganitong sitwasyon na napakahirap po namin.
Panawagan niyo po kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. upang ipaglaban niya rin po yung mga rights po ng mga IPs.
Ayun po. Ayun po, masasabi ko po ngayon na BBM, maghingi po kami ng tulong na sa aming Republic Act 8371 na maghingi po kami ng tulong. Wala, yun lang po ang hiniling po namin, yung rights po namin na kung pwede po na tulungan mo po kami dahil po sa mga lumad dito po sa South Cotabato. At napakakahirap po ng mga lumad po dito dahil ang kanilang bahayan, wala pa silang uwian at wala pong silang tulugan. So yun lang po ang aking masasabi sa umaga ito po. Magandang umaga po sa inyong lahat.